Hello guys, magandang gabi po ulit and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay March 10, Monday. So before this vlog guys, no, mayroon akong in-upload about sa aking first month, first day sa pagbubukas ng tindahan, no? Chika about aking experience. <laughs> So ayan. So sana mapanood nyo guys, no? Ito naman guys, i-share ko sa inyo yung ibang paraan para makasingil tayo ng mga utang. So ito guys talagang ano ba? <laughs> So ito guys ay effective na way. So di ko lang alam kung effective <laughs> din to sa inyo guys, no? Kasi syempre 'di ba, since nagpapautang tayo, talagang mahirap maningil ng utang. So ito guys, meron ako, kung napansin niyo sa mga videos ko, no, meron akong tatlong nakalagay dito. Ito yung isa, no. Nakalagay dito na tatlong may utang sa akin. So yung pangalan nilalagay ko, tsaka yung apelyido, tapos nilagay ko utang, kung anong date, kung start ng utang nila, tapos magkano yung utang nila. Ayan, para nalalaman ko kung kailan nag-start. Ayan. So since tatlo siya dito guys, no, nakaraan. Ngayon, sa awa ng Diyos, nag-iisa na lang siya. <laughs> Nag-iisa na lang talaga siya guys. So yung una guys, no, since nga tatlo sila, yung una na nagbayad agad, ano yun guys, balanse. May kulang siya na nasa 241. Kaya lang umabot din siya ng 4 na buwan. So, ang kagandahan lang sa kanya is nagre-reply siya sa akin sa Messenger. So, ayun, dito muna tayo. So, nagre-reply siya sa akin sa Messenger. Sabi ko sa kanya, pasensya ka na, ipopost ko na tong ano. Kasi pinakita ko. <laughs> Ipopost ko tong pangalan mo dito na may ano, date ng utang mo kung kailan, tsaka kung magkano. Sabi niya, Ate R, huwag mo naman ako i-post kasi nakakahiya. Sabi ko, sige, magbayad ka para hindi ko ilagay to. So sabi niya, o sige sa Wednesday, Ate R. Sabi niya sa Wednesday. So pinagbigyan ko guys, no, Wednesday. So nung dumating yung Wednesday, nag-follow ako sa kanya. Sabi niya, Ate R, wala pang sahod yun. Tapos sabi ko, sige bukas. Sabi niya, oo naman. Tapos hindi pa rin guys. Tapos, nung kinabukasan ulit, hindi pa rin. So sabi ko, pasensya ka na, pinost ko na yung pangalan mo kasi nainis talaga ako kasi puro siya promise. So nung pinost ko yung ano niya guys, yung pangalan niya, umabot din ng 2 araw bago siya nagbayad. So since nakikita na naman <laughs> kapitbahay. Tapos sabi niya nung pangalawang araw ng umaga, sabi niya, Ate R. So naka-display siya ng isang araw lang naman. So Ate R, patanggal na kasi mamaya magbabayad na talaga ako, i-gcash ko na lang. Sabi ko, sige siguraduhin mo yan kasi kung hindi mo ako babayaran, mamaya sa sinasabi mo, ibabalik ko yung pangalan mo dyan. So ayun. So nagbayad naman guys, sa awa ng <laughs> Diyos. O, di ba? Nakasingil ako. So yung utang niya guys noong October 10, 2024. So nagbayad siya guys ay February 4, 2025. O, di ba? October, November, December, January, February, 4 months. O, so okay na ako doon. <laughs> Nabayaran ako kahit papano, no? So ayan. So Sa mga kaya lang nito guys, no, gawin. Kung hindi nyo kaya, wag nyo nang gawin kasi baka makahanap kayo ng kaaway. Ako naman guys, ay since ano naman, alam naman nila kung ano yung ugali ko, no? Mabait naman tayo kung sa pautang. Basta pag ganyan na talagang niloloko na tayo, di naman tayo binabayaran, wala silang karapatang magalit sa akin. So wala naman nang-aaway sa akin guys nung pinost ko mga pangalan nila. Ayan. So since nung pinost ko yung mga yan guys, no, bago ko pinost, inanuhan ko muna, pinicturan ko dito, tapos inano ko, sinend ko sa kanila. Yan. Ang pinost ko na pala. <laughs> Tapos pinicturan ko, sinend ko sa kanila. Tapos hindi na ako naningil, bahala sila. Yun. Inisip ko na lang, bahala kayo kung di kayo magbayad sa akin, basta nakalagay lang yung mga pangalan nyo dyan. So since may mga kapitbahay tayo, di ba, chismis, aabot talaga sa kanila. Tsaka syempre, sinend ko sa kanila sa Messenger. So may nagre-read, kaya lang di nagre-reply. May isa naman na hindi nagre-reply talaga, pero naka-online. Naka-online sila, hindi sila nagre-reply. So ayan. So yung pangalawa guys na nagbayad, no, ito naman ay nung June 9 pa yung utang niya, 2024. So yung balance niya guys is nasa 616, ano to, bigas tsaka mga groceries. So since ano balance siya guys, ano to yung hinulog-hulugan. So hindi ko na nga dinadagdagan pag sa bigas eh. Kasi intindi nga natin, di ba? So huwag niyo na sabihin sa akin na kasalanan ko yun kasi nagpapautang. So hindi ko na rin naman gusto na magpautang ako at di ako bayaran, di ba? So talagang ganun, share natin para at least may idea yung iba, no? So sa mga kaya lang gawin ito. <laughs> So ayan. Since nga guys, no, June 9 nga inutang, yung pinost ko nga siya, sinend ko din sa kanya. Tapos hindi nga nagre-reply. Pero that time nung sinisingil ko siya, nagre-reply naman siya. Kaya lang, ngayong nung bago nga last month, hindi siya nagre-reply. Doon ako nainis, doon ako nagalit talaga. Kaya pinost ko yung pangalan niya. So ayun. So after 1 month and 1 week na pinost ko siya, saka pa sila nagbayad. So nakikita ng asawa niya, kinausap yung asawa niya. Tapos sabi ano daw, binibigyan naman daw niya pera. Ang kaanuan lang kasi guys, no, makikita natin, yung naglo-load, madalas naglo-load, madaming binibili, nagsisigarilyo, nagyoyosi, bumibili pa ng case-case na Red Horse, gano'n. Doon tayo <laughs> naiinis kasi walang pambayad ng utang pero may mga pambili ng gano'n nila, bang mga bisyo ng mga asawa nila. So doon, naiinis ako sa gano'n. Kasi syempre guys, pag mga ganyan na hindi na may utang, hindi na rin bumibili, di ba? So itong dalawang tong guys, yung una, dito pa rin siya nakatira, pero itong dalawang to, itong dalawa, itong nagbayad nung ano, ng March 6 na June pa ang utang, ito, ay nakita niyo. <laughs> Ayan, ay ano to, naglipat na sila. Pero malapit lang din, nandito nagtatrabaho pa rin naman sila. Nagtatrabaho siya dyan. Basta bandya lang dyan. No? Ayan.
Tapos, yun, nagbayad nga siya guys. Yun nga, di ko na pinapollow up. Basta yun na yung time na nasinend ko sa kanila, di ko na finollow up. So, nagkusa na. 1 month and 1 week nung pinost ko, nagbayad na. So, ito naman guys, naglipat din to. Bigas naman to. So, balance na lang 580 niya. Ano siya, November 21, 2024. So, hanggang ngayon guys, di pa siya nagbabayad. So, ano yan siya, naghahatid-hatid ng, may ano siya dito, yung hatid sundo, estudyante. Kaya lang dito talaga siya pumupunta dito, nainis ako kasi that time nung pinautang ko siya, hindi naman siya di nakatira dito. Dati dito nakatira, pero ngayon na hindi na nakatira, inano ko pa din siya, pinapautang, pinapautang. Kahit nadidelay siya ng ilang ano, okay lang. Ngayon, ang medyo matagal na oh, kasi ano to, November 21, ano na ngayon, March, di ba? November, December, January, February, March, oh, 4 months na din. Magpo 4 months na siya ngayong March 21. So, di ba? Talagang mahirap talaga maningil. So, hanggang ngayon, di na siya nagparamdam. So, sabi ng mga kapitbahay, naku, wala na pag-asa yan. So, di ko alam anong ibig niya sabihin, anong ibig nila sabihin na wala nang pag-asa yan. So, ayan, basta di ko na sinisingil. Ayan lang, nakaganyan lang siya, no? So, ayan, kung kaya <laughs> niyong gawin, katulad ng ginagawa ko. So, ayan. So, di ba yung magtatanong, ay, grabe, tagal naman ng utang. So, since nga guys, may ganun na guys, no? Kasi since may pautang tayo sa tindahan. So, yung mga umuutang sa akin, ano na sila, ingat na sila, na nagbabayad talaga sila guys, na hindi na sila lagpas ng kahit mga ganyan katatagal. So, pinakaano ko guys is 2 weeks lang, bayad na bago ulit kumuha ng paninda dito. So, ganun. Talagang sa pag nagpapautang talaga tayo, kailangan masipag din tayo maningil. Di pwede yung hindi na lang sisingilin. Meron naman akong ganun guys, no? Naawa lang talaga ako dun sa asawa. Pero yung lalaki, sugarol, nigarilyo, umiinom, di ba? Yun, doon tayo naiinis. Pero maawa ka sa mga anak kasi minsan pag kasama yung mga anak, walang, di ba, nag-iiyak kasi gustong ganito, tinapay, ganyan. Di ba? Nakakaawa. Kaya pinagbibigyan mo. Kaya ayun, ay, hindi ko na siningil kasi naawa talaga ako sa babae. So, ayun. So, kaya ko namang, ano yun, kaya ko naman i-let go yun. So, di ba, at least nakatulong tayo. Pero, ayan. Ayan guys, pasok na ako sa bahay kasi anong oras na ba? Magluluto pa ako ng ulam. So, 8:30 na pala. So, yun lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!